Hello mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. Kamusta na kayong lahat dyan? At ito na nga mga kasyurikat, ito yung view ko ngayon at napakaganda. Tingnan niyo mga kasyurikat, ang ganda din ng weather ngayon. Sobrang ganda niyan, napaka-amazing ng lugar na ito. Kaso lang medyo malamig siya mga kasyurikat, nasa two degrees lang tayo ngayon kahit maaraw. Pero sobrang lamig pa rin mga kasyurikat. Ito yung pinaka-city ng Helsingborg mga kas- kasyurikat sa Sweden. Kaso lang sobrang tahimik ngayon, walang masyadong tao. Wala man lang ako nakitang junjun para pang vitamins ng mata. <laughs> But anyways mga kasyurikat, sobrang ganda at sobrang linis talaga niya. Tingnan nyo. At ito naman mga kasyurikat, ito yung church nila. At um, marami din dito mga restaurant. Uh, tayo, maglakad-lakad pa tayo doon sa unahan. Ayan na sa wakas mga kasyurikat, may nakita na rin akong junjun. <laughs> Ang landi mo, Akhira. Landi mo talaga, syurikat ka. <laughs> Tara, maglakad-lakad pa tayo sa unahan mga kasyurikat. Ano lang to siya mga kasyurikat, uh, walking street siya at maraming mga restaurant dito. Ayan, kaso lang tahimik pa rin, walang masyadong tao ang naglalakad. Ganito dito sa Sweden mga kasyurikat, pag malamig, wala talagang masyadong lumalabas kasi malamig kasi. Hindi kagaya kapag summer. Ang daming tao kapag summer mga kasyurikat, nagsisilabasan talaga sila. Lalo na dito, malapit lang siya sa dagat. Diyos ko, maraming mga junjun mga kasyurikat kapag summer. Maraming mga vitamins sa mata. <laughs>